Alam nyo ba, ang ating balintataw o pupil, yung itim natin sa mata, yung nasa gitna, ay nag-a-adjust sa loob lamang ng dalawa o hanggang sampo ng isang segundo para makita ang iba't ibang mga kulay at hugis. Hmm. Bakit kaya? Kung gusto mo malaman ang sagot, nilagay ko na sa description. Babasahin nyo na lang. Sana makatulong sa inyo ito ng malaki. Maraming salamat. Bye-bye!